Nako, Champi. Papanoorin natin yan. Huwag na. Mamaya masira pa yung cellphone natin pag pinanood natin yan. Tsaka magpabili na lang kayo sa mama ninyo ng cellphone nyo ng sarili.
Oo. Oo nga, umalis na kayo.
Tara na, Tami.
Babay, ganda.
Kuya, malayo pa po ba yung bahay niyo?
Malapit na. Sa nga pala, mula na si nanay at si tatay, ako na mag-aalaga sa inyo. Sana magpapakabait kayo ha.
Opo, kuya. Pangako po namin dalawa ni Tami. Papakabait po kami sa inyo.
O tara na, para makapagpahinga na tayo at makakain na.
Tara po, kuya.
Rosalie, Tami, ito na nga pala yung bahay ko. May tindahan nga pala ako dyan. Sana, bantayan nyo ha, para din naman sa atin lahat yan eh.
Uy, kuya, ako nga pala magbabantay dyan kasi mahilig ako magbantay sa tindahan.
At ako naman po, kuya. Maasahan niyo po ako. Tutulong po ako sa gawaing bahay.
Yan ang gusto ko sa inyo mga kapatid, maasahan ko talaga kayo. Ano, tara na, pasok na tayo para makapagpahinga na rin tayo at makakain.
Sige po, kuya. Tara po.
O, sige. Tapos na, paluto na.
Kuya, di ba po may pasok po kayo? Baka pumalit po kayo.
Oo nga pala, may pasok nga pala ako. Oh, sige, ikaw nang bahala dyan ha.
Opo, kuya. Ako na lang po titingin po ng niluluto niyo.
Sige.
Kuya, luto na po to.
O sige, kumain na lang kayo dyan. Saka kayo nang bahala dito sa bahay ha. Tami, ikaw nang bahala sa tindahan ha.
Opo, kuya.
O sige.
Ingat po kayo.
O sige.
Pabili nga po. Ano yon? Ganda ng tindera, pabili nga ganda sardinas. Oh. Ito ba ito? Thank you.
Tami, andito na ako. Sipag talaga ng kapatid ko. Kumain na ba kayo? Saan nga pala? Asan nga pala yung kapatid mo?
Nandun po, si ate naglilinis.
Ah, ganun ba? O sige, ikaw nang bahala dyan na. Magpapahinga muna ako ha.
Sige po, kuya, magpahinga ka po muna.
O sige. Rosalie!
Kuya, andyan na po pala kayo. Kuya, kumain na po kayo. May niluto po akong pagkain dyan.
Mamaya na ako kakain. Medyo pagod kasi ako eh. Papahinga na muna ako.
Sige po, kuya. Liligpitin ko po po kasi yung taas eh.
O sige na.
Uy, ate, tignan mo. Lahat sila may cellphone. Kailan kaya tayo bibilan ni kuya?
Kaya mo, Tami. Mabibilan din tayo na ni kuya. Tara, makinood na lang tayo sa kanila.
Tara.
Mga bata, pwede ba kami makinood?
Ano? Makikinood kayo ng cellphone namin? Magpabili kayo sa nanay nyo.
Oo nga,
Ay, si Ganda pala yan, ate. Si Ganda pala yan. Sige na, panoodin na natin.
Nako, Champi. Papanoorin natin yan. Huwag na. Mamaya masira pa yung cellphone natin pag pinanood natin yan. Tsaka magpabili na lang kayo sa mama ninyo ng cellphone nyo ng sarili.
Oo.
Oo nga, umalis na kayo.
Tara na, Tami.
Bye-bye, Ganda.
Huh. Ang Tami, Rosalie. Ayos ah, malinis yung bahay ah.
Kuya, ako na po magtatabi ng bag niyo.
Kuya, gusto mo ba timpla kita ng kape o masahihin kita?
Ang nalambing talaga ng mga kapatid ko ah. Mukhang may kailangan kayo sa akin ah.
Opo, kuya, may kailangan po ako. Nainggit po kasi ako dun sa mga bata. Cellphone po sila, ako po wala. Okay lang naman po sa akin kahit mumurahin lang po yung cellphone na bilhin niyo po sa akin.
Ah, ganun ba, Rosalie? Sige, malapit na naman yung sahod ko. Bibili kita pag may sobra akong pera ha.
Sige po, kuya, maraming salamat po ah. Kuya, timpla ko na po ba kayo ng kape?
O sige. Sige na, at magpapahinga na muna ako ha.
Uy, Ate Rosalie, pag binilang ka ni Kuya ng cellphone ah, panood ako ah.
Oo, Tami. Hati naman tayo dun pag binilan ako ni kuya. Kasi magkapatid naman tayo eh.
Salamat, ate ah.
O tara na, timpla na natin si kuya ng kape.
Ano, pare Randy, talaga ba ayaw mo na sumama? Mag konting shot lang tayo.
Hindi. Hindi na pre. Kasi may bibigay kasi ako sa kapatid ko eh. Paano pre, dito na ako ah.
O sige, bahala ka. Ingat, ingat. Dito na ako.
Sige, next time na lang pre.
Sige, sige, sige.
Tami, Rosalie. Rosalie, may sorpresa nga pala ako sa'yo. Ito na nga pala yung pinabibili mo sa aking cellphone, no?
Kuya! Ito na yung pinapangarap ko. Kuya, maraming salamat dito ah.
Ano ka ba? Siyempre, hindi lang ikaw meron. Meron din si Tami. O Tami, para sa iyo to ha.
Kuya, salamat po ah. Kuya, maraming maraming salamat po sa iyo ah. Ikaw po talaga yung the best kong kuya.
Oo nga, kuya.
O sige na, sige na. Ako'y magpapahinga muna. Saka pala, Rosalie. Pagkain muna ako ng pagkain. Kakain na muna ako ah.
Sige po, kuya.
Sige.
Sige, kuya, magpahinga ka muna.
Tami, kanina may bumibili. Hindi mo malang pinapansin. Rosalie, yung pinggan dito, kagabi pa, hindi mo pa inugasan. Ano ba pinaggagawa niyo sa buhay niyo?
Pagbilan. Pagbilan nga, ne. Ne, pagbilan, ne. Ne! Ayaw naman ito mamansin. Ayoko lang buminga dito. Kaya madyan lang ako bibili.
Andiyan ka pala, Tami. May bumibili, hindi mo malang pinagbilhan. Ayan, cellphone na yan.
Kuya, amin na yan. Binigay mo na sa akin yan eh.
Saka ikaw, na cellphone na yan. Yung hugasin doon, kagabi pa, hindi nyo pa inugasan. Saka ang daming kalat dito, oh. Simula na binilang ko ng cellphone, nagkakaganyan na kayo, nagiging tamad na kayo.
Eh kuya, mamaya ko na ang hugasan yung pinggan. Tignan mo, nagsiselfon pa ako eh. Tsaka yung wawalisin na yan, mamaya na yan. Tsaka andyan ka naman na din naman eh. Kaya ikaw na kumilos dyan.
Oo nga kuya, pasara mo na rin yung tindahan na yan. Di mo na rin naman yan naasikaso eh. Tapos ako naman lagi tagabantay.
Ano ba kayo? Alam nyo ba yung sinasabi ninyo? Wala na nga tayong magulang eh. Tayo-tayo na lang magtutulungan. Kahit minsan tulungan nyo man lang ako. Gawain bahay. Ikaw, magbabantay lang sa tindahan, hindi nyo pa magawa. Isa lang naman ang iniling ko sa inyo eh. Magtulungan tayo. Eh pag ganyan tayo ng ganyan, walang mangyayari sa buhay natin. Oo, mga kapatid ko kayo. Kaya mahal na mahal ko kayo. Pero sana man lang, tulungan nyo man lang ako.
Kuya, sorry po. Sana po mapatawad mo kami.
Kuya, sana po mapatawad niyo po kami. Pangako ko po, hindi ko na po ulitin yung ginawa namin dalawa ni Tami.
Oo, mapapatawad ko kayo. Pero sana man lang, bigyan nyo man lang pagpapalagay ginagawa ko sa inyo. Para din naman sa atin to eh. Kaya sana, tatandaan nyo lahat ng sinabi ko sa inyo. Kasi mahal na mahal ko kayo eh.
Opo kuya, tatandaan po namin. Pangako po namin dalawa ni Tami na hindi na po namin uulitin.